Super creamy at mas pinasarap na Pinoy carbonara naman ang lulutuin natin ngayon. At syempre, isi-share ko sa inyo ang sekreto kung paano mas pasasarapin pa ang inyong Pinoy carbonara. Kaya naman, umpisa na natin. Nagpakulo na ako dito ng tubig sa isang kaserola. Pagkatapos ay naglagay na rin ako dyan ng kaunting mantika at lulutuin natin itong pasta ng ten minutes. At kapag okay na yan, ayan, iset aside muna natin. At pagkatapos, itong bacon naman ang ating lulutuin. So hindi na ako naglagay dyan ng mantika dahil maglalabas siya ng sarili niyang mantika. At kapag brown na yan at katulad na ng ganito, ay syempre hanguin na natin. Dito sa pinaglutuan ng bacon, ay naglagay na rin ako dyan ng kaunting butter at pagkatapos ay gigisa natin yung sibuyas. So medyo kaunting gisa lang ito at sunod naman ay nilagay ko na rin dito yung bawang. So huwag niyo naman masyadong papabrownin. At pagkatapos, isunod ko nang ilagay dito yung ham. So lulutuin lang natin to ng ilang minuto at pagkatapos naman ay naglagay na rin ako dito ng isang lata ng evap or kung gusto niyo naman ay fresh milk. Pagkatapos ay naglagay na rin ako dito ng isang pack ng all-purpose cream. So ayan, halu-haluin lang natin ng kaunti at syempre para mas sumarap ito, ito ang sekreto ng para mas sumarap ang inyong carbonara. Naglagay ako dyan ng isang lata ng cream of mushroom. Yung nabibili lang yan sa mga grocery. Grabe, sobrang sarap niyan kapag inilagay nyo siya sa carbonara. At syempre para mas sumarap pa, ay naglagay na ako dito ng cheese. So kahit anong cheese naman ay pwede nyo dyang ilagay. So lulutuin lang natin ito hanggang sa kumulo. Tinimplahan ko na nga rin pala ito ng kaunting asin at saka ng paminta. Pagkatapos, ayan, ipagpatuloy lang natin yung pagluluto dito ng ilang minuto pa. At kapag okay na, ay pwede natin ditong ilagay yung niluto nating pasta kanina. Kalahating kilong pasta nga lang pala itong niluto natin at saktong-sakto na ito para dito sa ating ginawang sauce dahil grabe, sobrang sarap at napaka-creamy talaga niya. So ayan, hahalu-haluin lang natin ito ng maigi hanggang sa makoat lahat. At syempre, dandahan lang tayo sa paghahalo dito para naman hindi magputol-putol yung ating mga noodles. So ayan, hinalo-halo lang natin siya ng maigi at tingnan nyo naman, sobrang sarap ng ating pasta. Diyos ko, habang nag-e-edit nga ako ngayon at nagbo-voice over ay natatakam na naman ako. Kaya naman kung hindi nyo pa nasusubukang maglagay ng cream of mushroom, yung nabibili lang sa grocery yan, mura lang naman yan, wala po atang one hundred pesos. Ay try nyo na rin. Mas mas lilinamnam at masasarap pa ang inyong carbonara. At ayan na nga, nilagay na natin sa isang plato yung niluto natin. At syempre, tinapings natin yung niluto natin bacon kanina.
At syempre, titikman natin yan. Mmm. Oh, grabe. Ang sarap. Po. Matagal-tagal na ako hindi nakapagluto ng pasta. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Sobrang sakto lang ng lasa.